Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumunod na pagtalakay natin dito sa Alhamdulillah, Irsyadat Diniya ng Darul Ifta, Ma'ayir wa Sifat al-Murashshah al-Mustahaq lil Intikhabi fil Quranil Karimi wa Sunnatil Mutahhara. Ang mga panuntunan at katangian ng karapat-dapat na maihalal sa eleksyon ayon sa maluwalhating Quran at sa dalisay na Sunnah, alhamdulillah. Yung sumunod na mayar sa kahapon at yung isang araw, tawalliya man kana ahlan lil wilayati wal hukum. So ang karapat-dapat na magiging pinuno, yung deserving na maging pinuno at qualified na maging pinuno at tagapamahala. Ngayon, mura'at at-takhassus fil wilaya. So ang tao na ito ay marapat na merong specialization sa pamumuno. So dito nababanggit yung salitang takhassus at napakahalaga nito sa usapin ng pamumuno kasi hindi lahat pwedeng mamuno. Yan ang unang dapat na ma-realize ng tao. Hindi pwede lahat mamumuno. Pero nga ang problema, ang pamumuno kasi ay isang bagay na hinahangad ng lahat ng ambisyoso. Mangmang man o hindi mangmang, may alam man o walang alam, may kakayanan man o walang kakayanan, lahat sila naghahangad ng pamumuno dahil sa ambisyon. Pero bandang huli, sa usapin nito, ay marapat nga nang dapat nating hangarin na maging pinuno natin ay yung espesyalisasyon niya ang pamumuno. Espesyalisasyon niya ang pamumuno. Ngayon, napakahalagang paalaala nito kasi dito nagkakamali madalas ang mga Muslim. Na porke nakita nila ang isang Muslim na mahusay sa isang bagay, inakala nila na ang husay niya sa ibang bagay ay magiging katumbas ng husay niya sa pamumuno. Halimbawa niyan, merong dating pari, magmumuslim, gagawin nila yung agad-agad, manager ng Islamic Center. Eh, saan nila nakuha ang ganitong, kumbaga, analogy na ang talento ng pari, given na naging mahusay siyang pari, ng talento ng pari na yun, magagamit niya sa pagiging mangangaral ng Islam o pamumuno, pamamahala ng Islamic Center. Kung halimbawa, mahusay man na pari yun, sige, anong kumbaga, Ano ang ating magiging panghahawakan? Ng pagiging epektibo niya noon ay magiging pareho ng pagiging epektibo niya ngayon sa Islam. Kasi magkaiba ang kufur, magkaiba ang shirk sa Islam. Kahit sabihin pa natin parehong doctorate o parehong doctorate level yung kanyang gagawin sa Islam, hindi ganun yun. Hindi sila magkatulad. Katulad na katulad na nangyari. Kaya lumaki ulo niya ni si Dave Diaz. Bago pa lang yan sa Islam, ginawa na nilang namumuno ng dawah dun sa kanila sa Cebu. At nabalitaan ko pa nga yan noon, talagang malaki yung sweldo daw niya, natatanggap niyang sweldo. At alam niyo naman sa Islamic Center, lulubog lilitaw ang Islamic Center, ang mga pagpopondo sa Islamic Center, lulubog lilitaw, kumukuti-kutitap, kumbaga. So siguro merong mga panahon na natigil ang pondo sa kanya, doon na siya na yamot, doon na siya naburyo at nawalan ng gana. Kaya yan, nagmurtad. At namatay na nga siya. Nung nakaraang buwan ba yun, namatay na siya. Alhamdulillah. At matatanggap niya na kay Allah ang kompletong marapat niyang matanggap sa kanyang ginawa. So hindi porke mahusay ang isang tao sa isang bagay, magiging mahusay siya sa pamumuno. Magkaibang bagay. At hindi lang dating pari, hindi lang dating pastor, kahit dating artista, dating general, dating sundalo, dating accountant, dating security guard, kung ano-ano na lang ini-equate nila kung ano yung husay ng tao. Kung mahusay nga talaga, pinag-uusapan natin kung mahusay. Kung anong husay niya noon, hindi mangangahulugan na magiging mahusay din siya ngayon sa Islam. Kaya napakahalaga itong salita na to, takassus. So dapat may specialization siya sa pamumuno at pamamahala, insyaallah. Yan sinasabi, laqad tamayyaza as-sahabatu radiyallahu anhum bisifatin laysat inda gayrihim. Ang mga sahaba radiyallahu anhum, sila ay natatangi sa pamagitan ng mga katangian na wala sa iba pa liban sa kanila. Wala ya'ni dhalika afdaliya. At hindi dito tinutukoy yung afdaliya nila sa isa't isa, yung pagiging superior nila sa isa't isa, o superior nila sa, kumbaga, sa iba pang mga tao na kumbaga higit na sila sa ordinaryong tao. Tao pa rin sila katulad natin. Nagkakamali, nagkakasala, nakakalimot, naiinis, nababagot, naiinip, yun din sila. Kung ano tayo ngayon, ganun din ang sahaba radiyallahu anhum. Pero meron sila mga katangian na Natatangi sa kanila na wala sa iba. Na yun nga, lahum an gairihim. Wala ya'ni dhalika afdaliyatun lahum an gairihim. At hindi nga ito nangangahulugan na nakakahigit sila sa iba pang mga tao. Kumbaga na special sila na mas mataas na antas ng tao sa, kumbaga sa naturalesa ng tao. O superior sila sa atin sa pagiging sahaba. Pero kumbaga sa mga physical na katangian, emotional na katangian, parehong-pareho lang tayo. Wa innama hiya tazkiyatun lahum min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadal janib alladhi tamayyazu bihi. At ang kanilang natatanging katangian na kumbaga wala sa iba, na hindi nga mangangahulugan siyempre na sila ay higit sa normal na tao, na sila ay kumbaga hinirang ni Allah unang-una na maging kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at dinulot ni Allah na magtatagumpay ang Islam sa pamagitan nila. At bukod pa rito, eto na nga, yung tazkiyatun lahum minar Rasul, min Rasulillah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagtazkiya, kumbaga nagpatibay, nag-certify, kumbaga nag-certify na sila nga ay mga mananampalataya at sila ay mahuhusay sa kung anuman ang trabaho na ibinigay sa kanila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napaulit-ulit ko binabanggit yung mga sahaba, inilagay sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kung saan sila pinaka magiging mahusay. Okay? Kung saan sila pinaka magiging mahusay. Yung mga mahusay mamuno, ginawa niyang pinuno. Yung mga maalam, ginawa niyang tagapagturo. Yung matatapang, ginawa niyang mujahid. At iba't iba pa na mga posisyon nila na maaring merong sahaba na maraming talento. Okay, pwede siya maging pinuno, pwede siyang tagapagturo, pwedeng mujahid, pwedeng iba't iba pa. Pero ang karamihan sa kanila, inilagay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang lugar at hindi na niya ilagay sa iba pa. Katulad nga nangyari doon sa tinalakay natin doon kay Abu Dhar al-Ghifari, na naging posisyon na lang talaga niya ay magiging mujahid. Hindi siya ginawang gobernador ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Al-Bara bin Malik, ganun din. At iba pang mga sahaba, hindi naman sila naging mga pinuno. Pero nailagay sila sa lugar na pinaka magiging epektibo sila rito. At ganito dapat tayo. Hindi lahat tayo dapat nag-aambisyon na magiging pinuno. Okay? Kasi kung maraming nag-aambisyon na magiging pinuno, problema yun. Mag-aaway-away talaga yung mga tao. Dito, dalawa pa lang yung nag-aaway na magiging pinuno, si Torno tsaka si Manong. Oh, magulo na. Dati tatlo sila ni Kapitan. Mas magulo noon. Ngayon, nabawasan na sila. Cold War sila ngayon ni Torno. Nagtititigan lang sila. Nagpapalakihan lang sila ng mata. Pag si Torno bad trip sa kanya, nandidilat lang yung mata.
So dapat ang tao kikilala na hindi lahat ay pwedeng magiging pinuno. At maaring siya mismo hindi rin magiging mabuting pinuno. Kaya bandang huli yung pamumuno. Katulad ng kung paanong nagsisimula sa ikhlas ang lahat ng mabuting bagay, pananampalataya nagsisimula sa ikhlas. Ganun din yung pamumuno. Kung wala kang ikhlas, wala na. Hangarin mo lang din mamuno kahit hindi ka karapat-dapat dito. At ang tanging umaayaw o umaatras sa pagiging pinuno, kumbaga tunay na kumbaga nakakakilala sa panganib ng pagiging pinuno, yung may ikhlas din. Kasi yung walang ikhlas, wala na. Isipin na lang niya kung ano yung papakinabangan niya sa kanyang pamumuno. Waliyadu billah. Ngayon, isyaratan ila annahu yajibu an takuna lahum ziyada o ar-riyada fi dhalika warju'u ilayhim fi takassusatihim, fi takassusatihim. Yung nga, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-certify sa kanyang mga sahaba na sila nga ay mahuhusay. Kung titingnan natin kung paano niyang itinilaga ang mga sahaba sa kung saan sila espesyalista rito. Kung saan sila, kumbaga, palagi ko sinasabi, saan sila magiging pinakamagaling dito. Ganun sila binigyan ng trabaho ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dhalika yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, halimbawa niyan, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, iniulat ito ni na Imam Ahmad, Imam At-Tirmidhi at Ibn Majah, tinukoy niya ang iba't ibang katangian ng mga sahaba. Sabi niya, Arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Ang pinakamahabagin sa umma na ito, sa iba pang tao sa umma na ito, si Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Sa inay tazkiyah, kumbaga pagpuri sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ang pinakamahabagin. Wa ashadduhum fi amrillahi Umar. At ang pinakamahigpit sa mga utos ni Allah ay si Omar. Pinakamahigpit sa pagpapatupad sa mga utos ni Allah si Omar. Wa asdaquhum hayaan Uthman bin Affan. At ang pinakamay tunay na hiya sa kanilang lahat, yung pinakamahiyain sa kanilang lahat, sa umma na ito, kasama na rin tayo, si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Wa aqdahum Ali bin Abi Talib. At ang pinakamahusay na hukom, tagapaghatol sa umma na ito, si Ali bin Abi Talib. Kaya nga sa bisa ng hadith na ito, nalalaman natin si Muawiyah talaga may problema sa kanyang pag-aaklas kay Ali. Kasi alam natin na si Ali makatarungan. At ang hinihiling ni Muawiyah at ang kanyang mga kamag-anak na panagutin agad ang mga pumatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, hindi magiging ganun kasimple at ganun kadali.
Kasi alam ni Ali na kung didigmain nila agad-agad yung mga tao na pumatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu, magiging fitna. Magiging fitna. At pag sisimulan nyo ng mas malaking mga kaguluhan. Actually, yun yung gusto nila. Yun yung gusto din ng Khawarij. Ganyan yung mga yan eh. Ano yan eh, subhanallah. Marami rin yung mga pakana at marami rin yung mga drama. Yan, papatayan ng Muslim. Tapos kapag ang Muslim sumalakay sa kanila, aasta na naman niya na biktima. O tingnan nyo, sinalakay kami ng mga Muslim. O, ngayon gagawin na naman nila yung justification, tatawagin nila yung Muslim kafir. Kasi gobyernong Muslim, pinagtanggol ng gobyernong Muslim ang sarili nila, kaya sila sinalakay. Hanggang sa palaki ng palaki. So si Ali, pinuputol niya yung fitna sa pamagitan ng hindi muna pagkilos. Maaring merong plano si Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu na kung pagbibigyan lamang sana siya ni Muawiyah, may sasakatuparan niya at masusolusyonan niya ang problema. Pero nagmamadali si Muawiyah. Siyempre, lahat ng ito nasa pagtatakda ni Allah. Hindi natin sinasabi nagkakasala o kumbaga, waliyadu billah, yung hindi sa nanghihimasok tayo sa kanilang dalawa. Kumbaga ini-inkar natin masyado si Muawiyah, pero nga nagmamadali si Muawiyah sa usapin na ito. Pero alam natin mula sa hadith na ito na akda ang pinakamakatarungan sa paghahatol, pinakamahusay na maghatol, si Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kaya, kumbaga, sa apat na ito, di ba, Khulafa ur-Rashidun ito, sa tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung saan sila pinakamahusay o pinakakilala. At karapat dapat nga nang magiging khalifa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamahabagin sa umma na ito. At kapag naitatag na ang umma, kumbaga, marapat lang ito na panatilihin ng isang katulad ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu na, kumbaga, di ba natin masabing malupit, pero naninindigan sa kanyang relihiyon. At nang naging makapangyarihan ng Islam, kumbaga, malaki ang nasakop ng mga Muslim sa panahon ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Eh, marapat lamang na bumalik ang mga Muslim sa pagiging malumanay. At kaya pinahintulutan din ni Allah na maging khalifa si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. At sa panahon na ito na kumbaga ang mga Muslim ay lumalawak na ang kanilang mga nasasakupan at lumalawak na rin yung iba't ibang mga usapin na kinasasangkutan ng mga Muslim, kailangan nila ng pamumuno ng isang katulad ni Ali radiyallahu anhu na pinakamahusay sa paghahatol.
Siyempre, may iba pang mga sahaba na tinukoy sa hadith na ito. Wa alamuhum bil halali wal harami Muad bin Jabal. Ang sahaba na pinaka nakakakilala sa halal at haram, si Muad bin Jabal. Na siya rin yung isa sa mga, kumbaga, ambassador ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya yung nababanggit sa mga hadith na pinadala sa Yemen para mangaral ng Islam doon. Wa afraduhum Zaid bin Thabit. At yung pinaka maalam, kumbaga sa mga faraid, sa mga pagsasabatas, si Zaid bin Thabit. Ano bang ginawa nilang translation dito? Afraduhum, yung afrad dito, tinutukoy doon yung mga farida, yung mga batas. O yun nga, yung mga faraid nga, si Zaid bin Thabit. Specifically faraid, yung mga hatol sa mga pamana na nababanggit sa Quran. At since Hafid, si Zaid bin Thabit, nangunguna siya sa mga huffad kasama si Ka'ab bin Malik, si Ubay bin Ka'ab, kasama si Ubay bin Ka'ab, siya ang pinakamaalam sa faraid. At gayon din, wa aqra'uhum Ubay bin Ka'ab. At ang pinakamaalam sa kanila sa Quran, si Ubay bin Ka'ab. So dalawa sila na nangunguna sa mga sahaba pagdating sa Quran. At yung nga nalalaman natin mula rito, yung nga, si Muad bin Jabal ang pinaka nakakakilala sa halal at haram, kaya siya yung palaging pinapadala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam papunta doon sa malalayong mga lugar para mangaral. Ngayon sa banala, naalala ko na naman yung mga sahaba na minasakir. Yung papunta sana sila sa isang tribo para mangaral. Dalawang beses nga ito nangyari. Yung isa pagkatapos ng Uhud, doon sa Raji, at yung sumunod yung Bi'rul Mauna, mga ilang araw lang pagkatapos noon, 70 naman sila na pinatay. Doon sa unang nangyari, 5 sila na pinatay at kasama doon si Khubayb bin Adi, na bago siya bitayin ng Quraysh, nagsunna muna siya ng 2 rakaa. At meron pang ibang ulat na nung panahon na yun nakikipaglaro daw sa kanya yung isa sa mga anak ng Quraysh at nilalaro lang niya yung bata o ibang maraming mga bata. Na kung tutuusin, kaya namang i-hostage yun eh. Ni Khubayb bin Adi o ni Khabib bin Adi. Kaya niyang i-hostage yung mga bata o yung bata. Pero hindi niya ginawa. Hindi niya ginawa.
At doon naman sa Bi'rul Mauna, yun na nga, yung doon napatay yung uncle ni Anas bin Malik radiyallahu anhu. Na nilinlang sila ng mga tao na pupuntahan nila. Yung mga pagpapadala kay Muad bin Jabal pagkatapos na nito. Kasi hindi na naulit yun eh. Mula nang may mga sahaba na napatay doon sa Bi'rul Mauna, wala nang hindi na naulit na minasaker yung mga mangangaral ng Islam. At si Muad bin Jabal na yung sumunod na mga ipinadala. Yun nga. At dahil si Zaid bin Thabit at si Ubay bin Ka'ab ang pinakamaalam sa Quran, so nalalaman natin nung tinipon ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ang Quran, pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Zaid bin Thabit ang namahala sa pagtitipon na ito. Yan din, pagkatapos nito, pagkatapos sila mabanggit, may binanggit pa siya na iba pang sahaba, walikulli ummatin aminun. At sa bawat umma ay merong amin, merong mapagkakatiwalaan. Wa aminu hadhil umma Abu Ubaidah Amir bin al-Jarrah. At ang amin ng umma na ito, liban pa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa biro niyan, napakalaking karangalan kay Abu Ubaidah na tawagin siyang amin. Na katulad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abu Ubaidah Amir bin al-Jarrah. Kaya nga nung khilafa ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu, nang namatay si Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, isa sa mga unang ginawa ni Omar, tanggalin sa pwesto si Khalid bin al-Walid at ang ipapalit sa kanya si Abu Ubaidah. Ngayon kung sa antas, kumbaga sa Islam, nalalaman natin superior si Abu Ubaidah kay Khalid bin al-Walid. Pero nga lang, kung sa labanan, mas nakikilala ng mga tao ang husay ni Khalid bin al-Walid. Ngayon, isa sa mga dahilan kung bakit ginawa yun ni Omar, kasi gusto ni Omar na maibalik sa mga sahaba ang paniniwala ng nagpapatagumpay sa kanila si Allah, hindi si Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu. At yun nga yung nangyari. Nang nagpalit ng chief of staff sa panahon ni Omar, nagtatagumpay pa rin ang mga Muslim katulad ng kung paanong nagtatagumpay si Khalid bin al-Walid sa kanyang pamumuno. At syempre, alam ni Khalid bin al-Walid ang kahigitan din ni Abu Ubaidah. Alam ni Khalid bin al-Walid. Kaya hindi na siya nagreklamo. Hindi na siya nagreklamo. At sa nila yung talambuhay ni Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu kung pag-aaralan lang ng mga Muslim. Ang alam lang ng mga Muslim, namumuno siya sa jihad. Pero maraming nangyari sa pamumuno ni Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu na kung ipapatupad natin ngayon, Masusolusyonan, masusolve yung lahat ng mga problema sa pamumuno. Kasi si Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu, siya yung naging sa mga sahaba, kumbaga siya yung dumaan sa iba't ibang mga antas ng pagiging tagasunod at pagiging pagiging pinuno. Pero lahat yun ginawa niya ng mahusay, radiyallahu anhu. At hindi siya katulad ng iba lang na wala lang, naghahangad lang na maging pinuno. Si Khalid radiyallahu anhu, wala siyang problema nung nagmuslim siya, naging ano lang siya, kabo, naging private lang siya. Utos-utosan lang siya ng mga general na alam ng mga tao, alam ng lahat na mas marunong siya doon. Pero hindi siya nagreklamo. Nagtiis siya sa kanyang kalagayan. Naging masunurin siyang sundalo. Kahit yung general, si Abdullah bin Rawaha, Zaid bin Haritha, Ja'far bin Abi Talib, na wala namang mga napatunayan talaga na katulad ni Khalid bin al-Walid, na si Khalid bin al-Walid, hindi siya natalo kahit kailan sa labanan. Kahit sa labanan nung bago pa siya nag-Muslim. Never natalo si Khalid bin al-Walid kahit nung mga panahon na bago pa siya nag-Muslim. Kasi bago pa siya nag-Muslim, syempre nandun siya sa Uhud na naging dahilan na nanalo yung mga Muslim. Wala siya sa Badar. Wala siya sa Badar. Doon sa Kandak, wala naman talagang totoong labanan na nangyari doon na malakihan. Paisa-isa lang. So hindi yun maituturing na pagkatalo ni Khalid bin Walid. Anyway, ang pinuno talaga doon sa Kandak, si Abu Sufyan mismo. So hindi yun pagkatalo ni Khalid bin al-Walid. At yung nag-Muslim na nga siya, sunod-sunod na yung pagkapanalo nila. Yung Mu'ta, although natalo yung mga Muslim doon, hindi naman siya nga ang pinuno doon. Naging pinuno na lang siya ng mga Muslim nung patay na lahat ng general. At tinako niya na yung pagiging general at itinakas niya yung mga Muslim paatras mula sa Syria pabalik ng Madina. Pero sunod-sunod nun, puro na yun, panalo, alhamdulillah. At mula nga doon sa Mu'ta, tinawag na siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang Saifullah. Bilang Saifullah. At doon nga sa Mu'ta, may mali pala ako nabanggit nung nakaraan. Ano? Yun nga, nakabali siya ng 9 na espada. At wala na siyang natitirang espada, ang gamit niya yung safiha. Yung safiha, narinig lang din namin kasi yun doon sa lecture sa masjid eh. Ang pagkakaintindi namin noon, plato. Pero hindi pala, meron palang safiha, meron palang espada ng tawag safiha. At yung safiha na yun, mas makapal siya na espada. At yun yung gamit ni Khalid bin Walid at alhamdulillah hindi nabali nung labanan na yun sa Mu'ta. Doon na lang siya naging general. Pagkatapos noon, naging general siya, panahon ni Abu Bakar. Tapos nung panahon ni Omar, bigla na lang siya tinanggal. Eh kung ibang general to, mag-aaklas to. Mag-aaway to, baka magmurtad pa to.
Biruin niyo yan. Samantala ngayon yung mga tao, mas mababa pa sa posisyon ni Khalid bin al-Walid pero nagpapatayan sila para lang sa ganun kaliit na posisyon. Pero si Khalid bin al-Walid, walang problema sa kanya. Walang problema sa kanya. At syempre si Abu Ubaida, may magandang eksena dun sa dun sa Omar series na yung sumuko yung Jerusalem kay Khalid bin al-Walid. Kasi magkaiba sila ng pinasukan eh. Naunang nakapasok si Khalid bin al-Walid, nang nakapasok sila doon, sumuko yung mayor, kumbaga, ng Jerusalem. At nang nakapasok na naman sina Abu Ubaida doon sa kabilang gate, ipinabatid ng mayor na, tawag ko lang mayor ha, <laughs> pero iba yung tawag nila. Hindi siya hari eh. Parang governor, ganun, governor pala. Pinabatid nila na sumuko na sila kay Khalid bin al-Walid, kaya hindi na sila kailangan na, kumbaga, labanan o patayin o bihagin o magkaroon pa man ng iba pang mga parusa sa kanila kasi sumuko sila ng meron ng mga kondisyon. So si Abu Ubaida, siya na yung chief of staff dito, pero tinanggap pa rin niya ang pagsuko ng Jerusalem kay Khalid bin al-Walid. Ay, hindi pala, Damascus pala. Damascus. Tinanggap pa rin niya ang pagsuko ng Damascus kay Khalid bin al-Walid. Na sinabi niya, tinatanggap niya ang pagsuko ng Damascus kay Khalid bin al-Walid dahil anumang kanino man sumuko ang Damascus, sa sino man sa mga Muslim, ay tinatanggap niya. Pero niyan, chief of staff ka, tapos yung pinalitan mo lang na demote, <laughs> kumbaga siya yung tatanggap ng pagsuko ng Damascus. Kung sa ngayon nangyari yan, magkakagulo na naman yung mga tao. Pero sila walang gulo nun eh. Kasi lahat sila, ang hangad nila kaluguran ni Allah. Ang lahat sila ay kaluguran ni Allah, alhamdulillah. Ganun lang kasimple yung mga sahaba eh. Alhamdulillah, kung gagayahin natin sila, tahimik buhay natin eh. Kasi mga tao ngayon, puro makasarili, puro mayayabang, puro ambisyoso. Pero ang sahaba, radiyallahu anhum, ang layo talaga natin sa kanila. Subhanallah, ang layo natin sa kanila. Yung mga tao ngayon, ang tataas ng grade, may mga honor, graduate ng abogasya, kung ano nung pinagyayabang. Pero pipitsugin kung ihahambing sa mga tao na ito na nag-aalaga lang ng kambing, nag-aalaga ng camel o nagtitinda lang ng kung ano-ano. Natutulog sa lupa, natutulog sa bahay na yung pader, putik. Na pag sumandal ka, didikit yung putik sa likod mo eh, kasi wala namang palitada nung unang panahon eh. Wala tayong ano talaga, wala tayong may pagmamalaki sa sahaba radiyallahu anhum. Kaya nga every time na binabasa natin yung tungkol sa kanilang talambuhay, nagpapakumbaba tayo at mas nakikilala natin yung ating kalagayan, inshallah. At ano ba yung nalalaman natin kung ano yung dapat natin pagsikapan sa buhay natin dito sa mundo. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito, inshallah, yung Mi'yar Thalith, Tawaliyatul Aslah wal Akfa. Nang marapat na mamumuno, yung pinaka mahusay magsaayos at pinaka may kakayanan sa pamumuno at pamamahala. Hindi yung nagdudulot lang ng kaguluhan at hindi yung inutil na pinuno ng trabaho niya lang magpa-cute, magpa-picture, mag-angkin ng proyekto. Pero wala namang kakayanan na magsolusyon sa mga problema. Nangangarap pero wala namang kakayanan na tumupad ng pangarap. Kailangan pa niyang iutos sa iba. Iba't iba pang masasamang katangian ng mga pinuno. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.